Itong nasa harap ko ay isang piraso ng karton. Hindi naman ito ganun kahalaga, pero itong piraso ng karton na ito, nagkakahalaga ng mga 80 dolyar. Isa lang ito sa mga Charizard cards sa collection ko na ipagpapalit ko para makuha ang Skyridge Charizard. Ito na ang ikalawang bahagi. Kung di mo pa napapanood ang una, panoorin mo muna. Heto ang mabilis na buod. Mula sa unang bahagi, mayroon tayong 8,085 dolyar na halaga ng sealed na produkto, 2,860 dolyar na halaga ng raw cards, at 3,405 dolyar na halaga ng graded cards. At sa kabuuan, nasa 7,120 ang halaga ng collection ko. At narating natin ito sa pamamagitan ng napakaraming palitan. Pero nauwi ito sa hindi tayo kumita ng pera, kaya naman panahon na para magsimulang magbenta. Nagpost ako ng baraha sa Instagram para ibenta kasi baka kailanganin natin ng pera para sa Skyridge Charizard. Ulitin ko, sa grade 10 nasa 3,000 at libong dolyar ang halaga. Kaya naghintay ako na magsimulang bumili ang lahat ng mga baraha ko at naghintay ako. At naghintay pa ako. Naghintay pa ako hanggang sa wakas nakatanggap ako ng direct message. Galing sa asawa ko ang reel ng bagong recipe sa pagluluto na pinadala niya ngayon. Naghintay ako ng ilang araw para dito at sa totoo lang, wala kaming nabentang kahit isa. Kaya daning na ko yung komento pero huling video ko kung may gustong bumili ng mga cards na ito. Pero sa halip, puro negatibong komento lang ang nakita ko. Dahil sa isang palitan na ginawa ko na kalaunan ay binawi ko rin, sinabi ko na rin na masama ang loob ko sa pagbawi ng palitan. Sa totoo lang, masama pa rin ang loob ko sa nagawa ko. Tao lang din ako at nagkakamali. Sa totoo lang, pwede ko namang alisin yun sa video. Gusto kong isama kayo sa paglalakbay na ito kahit magtagumpay or magkamali ako. Matapos kong makita ang lahat, parang gusto ko nang tapusin ang hamon na ito. Kaya ngayong araw, sa tingin ko, uulitin ko na lang ang pagpepresyo ng mga baraha ko dahil malamang nagbago na ang presyo mula noong huli ko silang tinignan. Kasi hindi ko talaga alam kung ano pa ang pwede kong gawin ngayon. Di ako makapaniwala may gustong bumili agad ng isang baraha ko matapos kong makatanggap ng mensahe. Sa wakas, may unang benta na tayo. Kaya nagkita kami sa isa sa mga paborito kong kainan para sa almusal at dinala ko lahat ng iba ko pang baraha para na rin kung sakaling may hinahanap pa siyang iba. May nakita pa siyang isa sa baraha ko na gusto niya kaya nagawa ang deal. Pagkatapos ng mensahe, nagkaroon ng snowball effect. Araw-araw na akong may natatanggap na mensahe at tuloy-tuloy na rin ang benta ng baraha. Sobrang saya lalo at matagal ko itong hinintay. Maraming salamat, salamat, salamat. Pinahahalagahan kita. Nakagawa tayo ng 500 dolyar, baby.
Pagkatapos ng ilang benta, bumagal na naman ang takbo kaya naisip kong kailangan ko ng mas mabilis at epektibong paraan para maibenta ang mga baraha. Kaya naisip kong kailangan ko ng mas mabilis at mas magandang paraan para ibenta ang mga baraha. Ibig kong sabihin, sa ngayon ay maayos naman ang mga nabenta namin pero kung ganun ang paraan ng pagbebenta, aabutin kami ng matagal. Kailangan kong magplano ng estratehiya para mapabilis ang pagbenta ng mga baraha kaya matagal ko itong pinag-isipan para makagawa ng malaking hakbang. Paulit-ulit akong nag-iisip pero bakit ko papahihirapan ang sarili ko kung pwede naman natin gamitin ang Chat Generative Pre-trained Transformer? Alam nila ang sagot, card shows. Sa tingin ko, manatili tayo sa gumagana. Kinuha ko ang mga baraha ko at inilagay sa isang binder dahil kailangan naming maghanda para sa isang card show na gaganapin kinabukasan. Nakapunta na ako sa mga card show dati kaya naghanda ako para dito. Pero balak kong gawin ang isang bagay na hindi ko pa nagagawa noon hanggang makarating kami sa Motor City Card Show. Sana makabenta na tayo. Takot na takot ako nang pumasok ako sa palabas na ito dahil hindi lang marami akong dala ng mga baraha pero magse-set up din ako ng booth sa unang pagkakataon. Sa totoo lang, ang pinakakinatatakutan ko ay baka walang tumingin sa booth ko. Hanggang sa dumating ang una naming customer.
Gumagawa rin ng Charizard na binder. Meron na siyang 55 sa 108 noon.
Ay, niloloko mo yata ako. Ayos naman ang ginagawa niya. Ayo. Siya ang perpektong unang customer dahil pareho kaming nagsusumikap. Ang astig makita yung checklist niya ng bawat English na Charizard kasi naranasan ko na rin yon. Maraming salamat, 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 salamat. Unang beses naming nakabenta, tuwang-tuwa kami, 45 pa nga. Pagkatapos nito, dumami na ang aming customer. Sige, kukunin namin ang slab. Kukunin mo ang slab. Sino ang gusto ng slab? Heto na, kuya, heto na. Salamat, pinahahalagahan ko ito. Ano pangalan mo ulit?
Mo.
McConnor, ang saya na makilala ka. Ang saya makita na maraming pumunta para tingnan ang collection ko. Kahit walang nabenta, natuwa ako sa reaction ng lahat sa mga baraha ko.
Heso Kristo, grabe naman.
Malaki ito. Pasensya, alis muna ako. Ayos lang pare, nakuha ko rin yung iba sa mga taong yon kahit di ko sila pangunahing binebenta.
Grabe pare. Magkano yan ha? Hindi ako bibili ngayon. Nagtatanong lang ako.
100 po yan.
Mas makatwiran pala yan kaysa sa inaakala ko.
Astig talaga, wala na akong inayos, kinuha ko lang binder ko tapos nagbenta na kami ng baraha. Akala ko hindi kami makakabenta ng marami pero nakabenta kami. Ang saya, ang gagaling nyo mga tol. Akala ko talaga walang lalapit sa booth ko, kaya ang gagaling niyo. Salamat talaga mga tol.
Kukunin ko ang card na ito, kailangan mo rin kunin.
Tol, seryoso ka, nakakabaliw, ang dami ng poncho.
Napanood ko na ang video,
Yun din ang meron ako.
kaya binigay ko yon sa'yo, pare.
Ang lupit mo talaga. Salamat, tol. Salamat, salamat. Ang bait ng lahat dito sa event na to. Salamat, salamat. Mag-enjoy ka. Di ako makapaniwala sa dami ng benta namin at nakipagkita pa ako sa ilang dating kaibigan tulad ni Kuya. Si Jay ang may malaking papel sa challenge na ito dahil
Walang naniwala sa akin pati siya, pero siya rin ang una kong nabentahan ng Pokemon card.
yung una kong Charizard, siguro nung 2018 or 2019. Sige, sa totoo lang, mas marami kaming nabentang cards kaysa sa inaasahan ko.
Hindi ko na alam magkano pera namin ngayon pero grabe talaga. Sa tingin ko, lalakad-lakad muna ako at susubukan kong makipag-trade o kaya pupunta ako sa mga booth ng ibang tao. Pinakete ko ang natira sa collection ko at nagsimulang maglakad sa ibang mesa. Doon ko naranasan ang unang problema.
Oo, kung bibili ako, kailangan kong magbayad ng porsyento dahil ibebenta ko pa ito.
Karamihan sa mga nagtitinda ay bumibili ng mga baraha sa porsyento, kung yun man ay 80-70 or minsan mababa pa sa 60% ng halaga ng baraha. Magiging malaking problema ito kung magbebenta kami ng mga baraha sa porsyento dahil malulugi kami ng mga 20 hanggang 40% ng halaga namin. Maaring makaapekto ito sa layunin naming mabilis makuha ang Skyridge Charizard. At sa totoo lang, napakamakatwiran ng presyo ko sa mga baraha ko. Pinresyuhan ko sila ayon sa kasalukuyang halaga sa merkado or mas mababa pa. Kung malulugi ako ng ganito, masama ito.
Sige, kukunin ko yan mismo sa presyo mo. Walang problema.
Gusto ko sana, ang presyo sa market ngayon ay 265. Kukunin ko yan sa presyong nakalagay.
Mga 225 lang ang gusto ko dyan.
Hindi ko na lang kukunin yan. Masyadong mababa para sa akin. Okay lang, ito na lang ang kukunin ko. Nakakagulat, hindi tayo tinamaan ng porsyento. Ang bilis talaga magbago ng presyo ng mga card. Diyan tayo papasok sa problema number 2 na tatalakayin ko rin mamaya. Dahil nakabenta tayo at sa laki ng card show na to, may mission ako. Meron ka bang Skyridge Charizard? Wala ako ngayon. Meron ka bang Skyridge?
Wala pa, hindi pa.
Skyridge Charizard, Skyridge Charizard, Skyridge Charizard, Skyridge. Hindi. Napakabihira ng barahang ito na wala ni isa sa lugar ang meron nito. Oh, yun ang akala ko nun. Ayokong tingnan yan. Alam mo, hindi pa ako nakakakita ng ganito sa personal. Diyos ko. Wala pa akong nakikitang Skyridge. Ito ang card na matagal ko nang hinahanap. Diyos ko, nanginginig ako ngayon. Di pa rin ako makapaniwala na hawak ko to. Wala pa akong nakita mas astig na card sa personal. Ang problema lang, nasa Japanese ito, hindi English. Ito ang pinaka-pinapangarap ko. Pero kailangan nating makuha ito sa English at makukuha rin natin yon. Doon, nagdesisyon akong mag-ikot sa ibang mesa at makipagpalitan. Kaya itong tatlo ay para sa lalaking yon.
At isama mo pa ito.
Baliw ka talaga. Salamat. Ano na ang sasabihin natin ngayon? Mag-subscribe. Salamat. Habang ginagawa ito, nakabenta ako ng ilang bagay at nakilala rin namin ang magagandang bagong tao.
Dahil may nagregalo nito sa'yo.
Nagbibiro ka ba? Namimigay kami ng libreng slabs. Mag-subscribe lang sa channel at mag-comment sa ibaba. Ano? Ano ang dapat nilang i-comment?
Kahit ano.
Kahit ano, punta kayo sa comments at mag-comment ng kahit ano. Ang laki niyan. Uy, ano ulit ang pangalan mo?
Mike?
Mike, salamat. Lumalala na. Sige, magsugal tayo sa mabato ng barya tapos card na lang. Either makuha niya ang Charizard ko o makuha ko ang Whimsicott X niya.
Mas mabuti pang manalo ako.
Paile o Cruz dito mismo. Kausapin mo ako, Paile, pilis. Sige na.
File. Sales video tara na GG's, GG's, GG's. And masaksihan ang taga-suporta ng channel na makakuha ng natatanging card. Maganda talaga ang event at kamangha-mangha ang card show pero sa wakas ay nakauwi na rin kami. Nakapagbenta kami ng $2,090 na halaga ng mga card. Maganda talaga ang desisyon naming pumunta doon. Ang tanging napansin ko lang habang sinusubukan kong magbenta ng ilang card sa event, napansin ko na may kakaiba sa tatlong card na ito. Naalala mo ba nung sinabi ko na parang stock market ang mga Pokemon card? Pwedeng magbago ang halaga ng mga card na ito sa loob ng ilang araw. Ano yun na? Yan ang nangyari sa mga ito dito. Nabili namin ng card sa mga $1,050, pero bumaba rin ang presyo. Kasama ng card na tinaya ko ng $750, pati itong card na tinaya ko ng $320, bumaba rin ang presyo. Oo, sa totoo lang, mas pahihirapan nito ang challenge na to kaysa sa inaasahan ko kasi halos bawat segundo mahalaga, pero wala tayong magagawa. Pwede tayong maghintay na tumaas ang halaga ng mga card or ibenta na agad bago mahuli. Kakatanggap ko lang ng text kay tatay. Sabi niya, huwag ko raw ibenta yung mahaba crimp base hat pack dahil gusto niya yon. Sa tingin ko, matatapos na tayo para sa araw na ito at baka makipagpalitan tayo kay tatay bukas. Sige tay, kausapin mo ako.
Sige, gusto kong makipagpalitan sa'yo. Nakita ko ito dito.
Nakakainis, gusto ko sana ito para sa collection ko, pero mapupunta na sa'yo.
Pero kung tatanggapin mo lang naman, may dalawa akong bagay dito.
Titigil na ako, hindi ako gagawa ng sapatos.
Hindi ka gagawa ng sapatos.
Hindi ako nagbebenta ng sapatos kundi ng Pokemon cards.
Sige, tingnan muna natin ang palitan.
Sige.
Kita nyo, ito ang dahilan kung bakit hirap akong makitungo sa kanya. Ang ganda ng palitan na to.
Ang ganda talaga.
Di ba?
Pero may Charizard tayo dito, hindi gumagawa ng sapatos.
Pwede naman tayong pumunta sa mga tindahan ng sapatos. Tara na!
Hindi.
May kutob na akong susubukan mong sirain to. Totoo yan. Talagang sabi ko, kaya kumuha ako ng isa pa.
Sige.
Maraming tao ang gumagamit ng timbangan para sukatin ang mga bagay. Mapapansin mo siguro ito dito. Walgreens papunta sa mystery box. At gaya ng nakikita mo dyan, may pagkakataon kang makuha ang mismong pakete na yan.
Ayoko, sige.
At saka dalawa pa.
Ayokong aminin pero tingin ko hindi ito.
Tatlo.
Apat.
Apat, masasabi kong naglalaro sila mula 170 hanggang 250. Ang hinihingi nila,
Kailangan ko ba talagang i-compute ito? Alam mo, nagtitiwala ako sa'yo kaya ikaw na lang ang magsuri. Ang tatay mo.
sandali, hindi pa ako tapos. Itaas mo pa ito para magpatuloy ang serye. Ilalagay ko ito doon. Ang mga ito ay nagkakahalaga ng mga 50 piso bawat isa. Ano sa tingin mo?
Kaya mas mabigat ang isa kaysa sa isa pa. Gusto kong makita kung totoo ang teorya na may foil dun sa mas mabigat. Ah, tinitingnan mo yan?
Gusto ko talaga ang relo mo. Oo, ang astig nga. Wow, sige, balak ko sanang kamayan ka para sa apat na ito dito. Kaya,
Pero ito ang condition. Gusto kong buksan mo ang isa. Yan ang mabigat.
Sige, ayos.
Ganon din dito. Ilalagay ko ang dalawa dyan, pero kung kailangan mong buksan ang mabigat,
Kamayan tayo. Totoo, ang bait ng tatay ko na gumawa ng ganitong malaking palitan. Pero tinimbang ko lahat ng sealed na produkto para makita kung magbabago ang timbangan na ito. At tama nga, nagbago ito. Pero nakalimutan ko rin ang isang bagay. Habang nasa card event kami may nangyari. Ano yon? May Skyridge ako 9. Nag-message ako sa Instagram ngayon. Oo, may lead tayo para makuha ang Skyridge Charizard na naka-grade 9. Pero ano ang pinaka-importante? Kaya, kung sakali lang, kung naghahanap ka ng ganyan. Grabe ang bilis ng tibok ng puso ko. Pare, tapos na. Totoo ka pala. Kaya nakuha ko ang impormasyon niya dahil posible kaming magkasundo para tapusin ang hamon na to. Salamat. Balik tayo sa packs. Binuksan ko yung Mega Evolutions Booster Bundle at nakuha ko yung astig na promo na worth mga 15 piso. Grabe ang wild nun. Pero nabuksan ko to sa unang pagkakataon na sobrang astig. Sa unang pack, nakuha ko agad ng astig na card, Ultra Ball, Reverse Holo. At grabe pare, nakakuha tayo ng Mega Abomasnow GX Tol. Sandali, isuot ko lang ang sleeves ko. Akala ko mahalaga siya pero hindi pala ganun kahalaga. Para sa susunod na pack, wala talagang laman at si Kyogre lang. At para sa susunod, nakakuha ako ng dalawang Alakazam sunod-sunod na medyo astig din. And so para sa pinakahuling pack, nakuha namin si Kangaskhan na talagang astig. Astig si Mega King Khan GXO. Walang mataas na halaga ang mga baraha pero oras ng buksan ng Walgreens pack na ito. May coin, Crimson Invasion Pack, Sun and Moon Base Set Pack, Code Card, Sword and Shield Base Set Pack, at Darkness Ablaze Pack sa loob. Hindi man natin nakuha ang base set pack, masaya pa ring buksan ang mga ito. Sa linggong ito, sa tingin ko ay may naging progreso tayo kahit na hindi natin nakuha yung Skyridge Charizard. Pero masasabi ko ng opisyal na nahawakan ko na talaga ang isa sa mga ito at mas lalo akong ginanahan na subukang makuha ito. At saka may nakuha rin tayong magagandang bagong bagay. 40 raw cards na nagkakahalaga ng $1,810, sealed product na $1,030, ilang graded cards na. $2,600 at 2,090 cash. Kaya kabuang halaga ay $7,800. Anong gayon? Naisip ko ang isang ideya na posibleng makapagpalago ng malaki sa ating halaga. Pag-usapan natin na yan sa next video. Sigurado akong makukuha natin ang Skyridge Charizard. Kaya mag-subscribe kayo kung gusto nyong sumama sa paglalakbay na ito kasama ko. Pero sa sinabi ko na, mahal ko kayo at magkikita tayo sa susunod na video.